Ay bag nga bigat ay amin padak nga nagurat ket inakman nga rod atoy nga lain nga gundaway nga inak historia and daytoy apasamak tatang nga bigat ket syakket idanak itoy indayon ket nakaidlip na kaya nakaturog na ket nakigtut launay iti pinag biglang nga pinagsimrek na detoy nga babae kaya napan ditoy abay mismo iti indayon ket syakket nakigtutnak na kapar nagbaringkwas ah. nak na insigida kaya't sinaludsud ko no apay yeah. nunyat kaya't na sinaludsud ko no taga ano isunak so, na barsat west apay nga kailangan ko na kanya na kaya't madamdama ag seryoso madamdama ag ay na malukring nagsamit keng kaate. apa apay nga ti kailangan so kailangan na kanu kaya na kanu, iti inapoy dumawa na man na puyo ko na na kanya hmm. ket ka tanak pa kitaen no na luton ko na kanya na uray nakbiit tama mapangko kitaen jay ko no da makanen ko na kanya na so nga inururay na ket in interview interview kisuna ket bagana nagapubar sa tuwes nagnagnakano So, kung nagadayo, bar sa ay na, di nakapudpudot. Nga, ma po, talaga nga malukring na kanya na taagisim-isim. Ag, l, -l, -l madamdama -dam kag seryoso. Tapos, ag istoryang, nga mapagkoconnect-connect connect, connect na, Ay, apo, bahala kay dita. Kahit na panangarod na nga lati, ko nga kanya na nga makan. ke ne, pasensya ka na. ti naluto nga, nairi na isa makan dito balay. i balay kat permiti oh. isuna permiti ragsak ano na nga nangawat dito yung ko nga makan e, kanya na so nga makita nga talaga isuna na kanya na, nga mabibisin la unay mm. ha pag tid ko pelang hindi na pagpamala ka nakapudpudot di nga awan nun tipudot yun di di makanin basa in subo subo na latan permi nga tatibisin na ata mm, um, deta so nga imang mangan isuna So, in interview ko, so, nakit, kay... nya, naga mo ko na kanya, nakit, kay Jenny ka, no. Colmor... Colminares, ka, no. So, so dat, nagka po barasat, kung kung kunana mo, madi maam mo, mapagkukonek, ka, no, papanam nga kung nakit, tamasikal, kung kunana men, madi maam mo, mapagkonek mapagkukonek, so, na, so, nga, pinakan ko latan, ah, inikak, ikamakan na, ken, inikak, iti danumnan, nata, so, nga, yung mga, so, na, pero, bibisin na, so, nga, Ata, ah, ka mga kakanalaing